Five minutes later.
Good day guys! This is Phamworkz Vlog. So bukas, rest day ko, may gagawin tayong motor. <laughs> At nagrereklamo na sa akin yung aking misis, nasira po ang kanyang motor. So bukas, may gagawin tayong motor. So dapat natin yung gawin. That's all.
The next morning.
So yan na nga guys, i-reveal natin kung ano yung naging sira nito. At makita natin kung ano yung gagastusin ni misis. So, motor nga pala ni misis to, nasira, so kailangan natin gawin. So check natin yung loob kung ano yung mga naging sira sa loob. So malamang nito, gastos malala.
What?
Aray ko. So i-check natin siya para malaman natin kung ano dapat palitan.